Sa balitang pambansa, hinamon ng mga opisyal ng National Economic and Development Authority o NEDA na subukang mamuhay sa budget na sixty-four pesos para sa pagkain kada araw. Kasunod pa rin yan ang pahayag ni NEDA Chief Arsenio Balisacan na hindi maituturing na food poor ang may ganitong budget. Ayon kay Bagong Alyansang Makabayan President Renato Reyes, patunay daw ito na hindi naiintindihan ng pamahalaan ang paghihirap ng mga Pilipinong walang makain. Sinigundahan naman yan ang kilusang magbubukid ng Pilipinas at sinabing dapat maranasan ng economic managers ang ganito kaliit na budget para sa pagkain nang magkaroon sila ng ideya kung paano ito pinagkakasya ng mga ordinaryong Pilipino. Iniimbestigahan na ng COMELEC kung sino ang iba pang mga personalidad na posibleng sangkot sa bribery at money laundering case laban kay dating COMELEC Chief Andres Bautista. Sa panayam po sa programang ito, sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na palaisipan pa rin sa kanila kung saan napunta ang seven hundred million pesos na umano'y nawala sa gobyerno. Nag-iipon na raw sila ng mga dokumentong o dokumentong maaaring magamit sa investigasyon sa Estados Unidos. Si Bautista ang pinuno ng COMELEC nang mai-award ang Smartmatic bilang opisyal na supplier para sa twenty sixteen elections.
Walang pinag-uusapang account sa amin, walang pinag-uusapang bangko. Pero ang pinag-uusapan, bakit nagpakawala ng pitong daang milyon na piso na wala man lang ka-effort-effort at wala man lang po tayong objection, wala man lang tayong pagkikim-, pangingimi dahil nga pera ito ng sambayanan na hindi naman po talagang dapat nabibigay yung mismong, wala, kasi V A T, V A T exempt, uulitin ko po. Kaya po, Sir Ted, yan po ang tinitingnan namin. Hindi po namin tinitingnan kung ano yung mga pumasok na sa pera, sa kahit na anong accounts.
Okey. <clears throat> Mm.
Wala po tayong pinag-uusapan na ganon.
Yan nga po ang tinig ni COMELEC Chairman Attorney George Garcia. Sumuko na ang founder ng kumpanyang Smartmatic na si Roger Piñate sa mga otoridad sa Amerika. Kasama niyang sumuko ang dating Vice President for Hardware Development ng Smartmatic na si George Miguel Vasquez para nga harapin ang kanilang mga kaso sa Miami Federal Court. Kabilang sila sa apat na kinasuhan dahil sa umano'y panunuhol at money laundering scheme na may kinalaman sa twenty sixteen election sa bansa. Bukod sa kanila, kinasuhan din si dating COMELEC Commissioner Andres Bautista at dating V P ng Smartmatic Global Services Unit na si Eli Moreno. Sa ngayon, nakapagpiyansa ng eight point five million U S dollars si Piñate habang pansamantala ring nakalaya si Vasquez matapos naman makapagpiyansa ng one million U S dollars. Dumadami nga ang mga guro na nagdedesisyong magtrabaho sa ibang bansa. Sa panayam po ng programang ito, sinabi ni Teachers Dignity Coalition President Benjo Basas na isa sa mga dahilan ay ang mababang sweldo. Hindi raw sapat ang sweldo para sa bigat ng gawain ng mga guro sa Pilipinas. Nakalulungkot din daw na may mga gurong postgraduate degree ang karamihan sa mga nangingibang bansa para doon na magtrabaho.
Una, yung sweldo. Napakababa talaga ng sweldo. No? Pangalawa po, ang bigat ng trabaho, no, sa atin sa Pilipinas. Yan, pag-uusapan ngayon yan. At pangatlo, um, eto medyo malungkot, no, pero toxic, no, yung uh, working environment po.
Yan nga po ang tinig ni Teachers Dignity Coalition President Benjo Basas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.